Pag umaandar, lumalamig ang aircon. Pero pag nakahinto, nagiging blower na lang. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at yon, meron na namang na-comment na question ano, na related sa aircon. At yun nga, ang nagiging concern niya is pag umaandar yung sasakyan niya, okay naman daw yung lamig. Then unfortunately, once na nahihinto yung kotse, eh nagiging blower na lang yung kanyang aircon. Ano daw ba yung mga posibleng problema? Well, maraming parts no yung pwede nating i-check. Pero ito, magbibigay ako ng tatlo no ng mga parts na pwede nyong i-check kung sakali mang nai-experience ninyo itong scenario na to. Well, number one dyan, you could check your condenser. Yan yung nandyan sa may harapan, katabi ng inyong radiator. There's a possibility na yan ay clog o sobrang dumi na. So, ang suggestion ko sa inyo, if you experience this kind of scenario, yun, uh, punta lang kayo sa mga aircon shop or pwede sa mga car wash. Then, itry ninyo na ipa, uh, pressure wash yung inyong condenser. Kumbaga, pabugahan nyo siya ng tubig. Uh, just make sure lang no na medyo hinay-hinay lang sa pagbuga, no? Baka naman mabali yung mga pin o maputol. So medyo alalay lang din, ano. Kumbaga yun, i-pressure wash nyo muna siya hanggang sa ma maaninag ninyo yung kabilang side o yung mismong engine ninyo kung kayo ay nasa harap ng sasakyan. At ayun, uh, check nyo muna yon, baka naman madumi lang. Okay, and number two na pwede nyo i-check dyan is yung inyong auxiliary fan motor. Ito naman yung nasa likod ng inyong condenser. Kumbaga ito yung makikita nyong blade dyan dyan, no? Yun yun, baka naman mahina na yung takbo or kumakalog, no? So kung kumakalog, pwedeng ang problema nun ay bearing. At kung humina naman yung takbo is uh, pwede rin naman na carbon brush. Well, doon sa mga nakapa, ano, nakapaharap yung engine, baka naman yung, uh, yung silicone ng blade eh wala na, kaya hindi na siya maayos umikot. So yun yung mga dapat natin i-check, ano, yung mismong blade, baka mahina ng tumakbo. At uh, kung sakali man yan yung dimotor yan o yung electronic type, I highly recommend, no, ang ipapalit nyo dapat is original. Huwag kayong gagamit ng replacement. Baka kasi hindi nyo rin ma-resolve yung problema, no. Kaya yan, yan yung mga dapat nating ipa-check, ano. Then, yun, lastly, na dapat nating ipa-check if ever na na-experience nga natin itong uh, pag tumatakbo tayo malamig pero pag nakahinto ay hindi, yun, pwede nyo ipa-check yung inyong freon. Baka naman konti na yung freon ng inyong sasakyan. So yun, eto, kailangan nyo talagang dalhin sa mga auto shop o sa mga aircon shop at uh, ipa-check ninyo kung sakali man, ano, pwede nyo padagdagan. Pero dapat hanapin nyo na kung saan ba siya tumatagas. Kasi may possibility yan na may pinagtatagasan. So kailangan nyo mag-observe kung ano, kung saan mang parte yan ng inyong sasakyan, ano, o do sa bawa kung sa evaporator ba tumatagas, sa condenser, sa mga tubo, sa compressor. So mas better maging uh, ano na rin tayo, maging conscious na tayo o ipa-check na rin natin do sa aircon shop kung saan possible na tumatagas at kung uh, kailangan palitan, eh palitan. Ito sa mga ganitong scenario, dapat uh, hindi na repair yung ginagawa. Normally, replace lagi para walang maging problema sa mga susunod pang panahon. So yung mga paps, no, kung na-experience ninyo yung pag kayo ay uh, tumatakbo, malamig yung aircon at pag nakahinto ay nagiging blower, yon, check ninyo yung condenser, uh, yung iyong uh, auxiliary fan motor, at yung inyong freon. Kung nagustuhan niyo yung video, paki-like, at kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Facebook, click nyo lang yung follow sa taas, at TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.